Wala na daw ang kanilang tatay at nanay at siya na lamang ang bumubuhay sa tatlo niyang mga kapatid. Gusto pa niyang makapagtapos ng pag-aaral. Pero dahil late na siya nakapag-aral, nahihirapan siya ngayon na habulin ang taon na nasayang para sa kanya. Bihira na lamang din daw siya noong pumasok dahil kailangan niyang mag-absent para makapaghanap ng pagkain ng kanyang mga kapatid.
Kanang akong ginikanan nga namatay. Naglisod gyud mi sa among pagkaon. Sa di mi makakaon isa ka adlaw. Ako ra ang magtabang sa akong mga manghod. Usahay makahilak ko sa kaadlaw. Di gyud ko maka pangitag lain nga makaon namo. Kamote ra gyud ang among kaon.
Pangarap niya na maging guro balang araw para makatulong sa kanyang mga kapatid. Sa ngayon ay sumasama siya sa kanyang mga tiyuhin para makapagtanim ng mga mais, para makapag-ipon ng kaunting pera, para may pangsuporta siya sa kanyang mga kapatid. Hello po sa inyong lahat.
Ang sabi niya nga sila daw dito ay sobrang hirap daw nila.
Mm-mm.
Tapos yung pag magtanim sila ng mais, nag-utang na sila ng pagkain nila. So ito daw mga yero ay galing daw sa ano, mga reject lang daw itong mga
Mm. Sino anak to? Saan mo?
Wa na ko'y papa.
Wala ka ng papa.
Mm.
Bakit?
Mama.
Oh. Anyari?
Mm.
Bakit wala ka ng papa at mama?
Nam namatay sa kuan. Sa
Namat- namatay saan?
ko ka daw iya.
Saan daw namatay?
Namatay sa
hmm, namatay daw sa sakit siya.
So ikaw wala ka ng papa at mama?
Wala na.
Namatay sa sakit?
Mm.
Pila ka tuig na?
Mga lima na katuig.
Magkasunod silang namatay?
Mm.
Ilan kayo magkapatid?
Mm.
Pila magsuon?
Tulo.
Nasaan sila?
Dito sa kuan Mindoro.
Namatay na raw ang kanyang mga magulang. Kaya siya na ang tumayo, ama ng kanyang mga kapatid. Siya ang nagpapakain. At kung wala daw ang kanilang tiyuhin, ay paano sila? Napakahirap daw mawala ng mga magulang, lalo pa at mga bata pa sila.
Siya po si Awin. Siya ay sixteen years old na?
Mm.
sixteen? Okay.
Yes, sir.
Sabi mo kanina, ikaw ay naulila or uh, siya po ay wala ng nanay at tatay at namatay. Parehang namatay, nagkasakit, kaya maaga po silang naulila. So paano nyo binubuhay yung pamilya nyo o kayong tat- sabi mo kanina tatlo kayong magkakapatid. So paano nyo binubuhay yung mga sarili nyo? Sino nagtabang sa inyo?
Ako ra ang magbuhi sa akong mga kuan, manghod.
Ikaw ang bumubuhay sa mga kapatid mo?
Mm.
So anong ginagawa mo?
Maghagbas, mag magagbas na mananom kog kamote.
Mm.
Tapos mag-harvest nami among kaonon ang kamote.
Okay. So siya daw po yung bumubuhay sa mga kapatid niya. Katanim siya, naghahagbas, okay.
Tanim ng
Kakamote. Okay. Gaano kahirap yung
Yeah.
There's naka.
Okay.
You forgot to give me the money.
Oh.
nangyari sa inyo na wala kayong mga magulang?
Di ta lisod gyud ta kay uh, gamay pa ko nga namatay na ang akong papa.
Mm.
Ang akong uyuan ang magtabang sa amo ah, kung lisod na mo.
Okay. Ano yung pangarap mo paglaki mo?
Wa ma
Unsay pangandoy daw nimo nga pagdako nimo?
kuan maestro.
Maestro.
Mm.
Okay, gusto mo maging maestro?
Mm.
Okay, bakit yung guro yung pagiging gusto mo maging guro?
Na matabangan nako ang akong mga manghod.
Tulungan daw niya yung mga kapatid niya.
Okay, para matulungan daw niya po yung mga kapatid niya. Pila edad niyo mo nung namatay ang magulang mo?
Kuan nuwebe pa, sir.
Oh, bata pa siya. So matagal na pala sila na uh, wala halos kinagis ng,
Ulila.
Sabi niya.
oo, seven years na halos seven years na na wala silang kinagis na ng mga magulang. Okay. Uh, pa- paano nyo nilabanan yung ganong buhay?
Giunsa daw niyo pagsukol sa kinabuhi nga nga ana?
Ka kuda man di di mi maka kaon isa ka adlaw. Usahay di mi di mi makakaon isa ka adlaw. Akong ginikanan nga namatay. Naglisod gyud mi sa among pagkaon. Usahay di mi makakaon isa ka adlaw. Ako ra ang magtabang sa akong mga manghod. Usahay makahilak ko sa kaadlaw. Di gyud ko maka pangitag lain nga makaon namo. Kamote ra gyud ang among kaon.
Gustong-gusto daw niya na maipagpatuloy ang kanyang pag-aaral hanggang marating niya ang kolehiyo. Pero napakahirap na daw nito para sa kanya. Ngayon nga daw pasukan ay wala pa silang pambili ng mga gamit ng kanyang mga kapatid. Kaya ang mga pinaglumaang bag at mga papel, yun na lamang daw ang kanilang pagtitiisan. May ka pang pagdadaanan. Siyempre, yung pagpasok, apektado ka. So, kailangan pumapasok ka palagi. Ha?
Yes, sir.
Okay. Sige. Kunin mo tong five thousand. Kabalo mo, pila to?
Five thousand.
Okay. Gamitin mo sa pagbili ng mga gamit ng iyong mga manghod, ha?
Yes, sir.
Ha?
Mm.
Okay. Tapos kahit na wala kayong nanay, tatay, gawin mo siyang inspirasyon para matupad mo yung mga pangarap mo.
Yes, sir.
Okay. Itago mo, ha?
Mm.
Tapos laban lang sa buhay, fight. Ha?
Yes. Yes, sir.
Asin.
Asin.
Ah.
Ito ka akin thousand.
Okay. Um, so binigyan na sila ni itong tatlong magkakapatid na to na ulila. Binigyan na po sila ni Sir Paul ng five thousand, yung sinabi niya, no? Na pambili ng mga gamit niya. So, uh, gusto kong magbigay para sa uh, mula sa aking sariling pera, hindi hindi yung galing sa revenue natin ha, yung revenue natin, ipunin natin yun gaya ng napag-usapan natin. Gusto ko ring magbigay ng additional uh, six thousand pesos naman para pandagdag sa mag magkakapatid na to. Wow! Paano kung walang paano kung walang pugong biyahero? Paano ang buhay ng mga katutubong ito na nakatira sa mga bundok?
Paano? Kaya yung isang sitio na nakita natin na nabubulag na lang sila, namamatay na lang sila, na wala silang natatanggap na tulong. Paano? Paano ang kinabukasan ng tatlong magkakapatid na to? So, <sighs> at kahit papaano makatulong tayo, um, pagpatuloy niyo pong, kahit po pagod na ako, nagtrabaho kahapon ng twelve hours, nagtrabaho ako today ng twelve hours. Pero, dahil sa nakikita ko na mga hirap ng buhay ng mga pinupuntahan ni Sir Paul, nagre-reaction video pa rin ako kahit sana na gusto ko ng, eh, alam niyo yun, yung ma- magpahinga, manood ng T V, mag-relax, matulog, para gising ulit bukas ng umaga, para pag-work. Nagre-reaction ako. Para nang sa ganun meron tayong maipon na revenue para pantulong natin. Pero from my own money, uh, magbibigay ako ng, magpapadala ako ng six thousand pesos para sa, uh, pasukan, para may pambaon ang magkakapatid na to. So, kailan po ba ang pasukan? Could you please mag-comment below kayo kung kailan ang pasukan? Sorry po ha, hindi naman yung sinasadya na umiyak ako, kaya lang hindi ko talaga kaya eh yung dahil kung hindi ko ilabas yung, yung nararamdaman ko sa pamamagitan ng, hindi ko mapigilan po yung pagluha ko eh. Kasi talagang, paano kung walang PugongByahero? Paano na lang? <sighs> Kaya suportahan po natin si Sir Paul. Kahit na wala tayong perang naitutulong, yung ipagdasal natin ang kalakasan niya, ipagdasal natin ang kaligtasan. Nasa mga time na nagpupunta sila sa mga lugar na to is, uh, nandun yung protection ng Lord sa kanila, kay Sir Paul at kanyang team. Kaya kung lahat tayo may pwedeng itulong, kung hindi man financial, yung dasal para proteksyon na nagpupunta sila sa mga, mga bundok. At saka yung huwag niyong pag-skip ng ads. At saka yung ano rin pala na, na pinag-aralan ko rin, ano, kung paano binabayaran ng YouTube ang mga videos is ganun din yung mga ano, yung mga comments. Kahit mataas ang view pala, kung mababa yung comment, mas mababa yung ano, Nakita, kasa-, kasali lahat yan, yung, yung mga comments, yung huwag kang mag-skip ng ads, yung haba ng pinapanood mo sa video, nagiging kasali lahat yon. Kaya, um, ang maitutulong natin kay Sir Paul is that yun, i-continue again, ulitin ko, panonood ng kanyang video at, at ang ng kanyang team at ng mga reaction videos ko po. Dahil lahat, again, ulitin ko sa mga hindi pa po nakarinig, lahat ng revenues na kikitain natin sa mga reaction videos natin kay Sir Paul is ibabalik natin sa mga charity projects niya. So, maraming salamat po sa panonood ninyo, pag-comment, pag-like, pag-share ng mga reaction videos natin. Maraming, maraming salamat po. Mula sa kaibuturan ng aking puso, ang laking pasasalamat ko sa inyo na patuloy niyong pinapanood, patuloy kayo nagko-comment. Um, kahit papaano, nakaka five thousand views din naman tayo. Uh, at least kahit konti-konti lang yung revenue nun, pag naiipon kasi, pag maiipon kasi, dadami din, dadami, dadami din yan. Kaya maraming salamat po. At yun ang pangako ko para sa tatlong magkakapatid na to na ulila is bibigyan ko sila, comment below please kung kailan ang pasukan, at magbibigay ako ng six thousand para man lang na, uh, mapambaon nila, mapamasahe nila, o ano man ang pwede nilang gawin, uh, na makatulong sa kanilang pag-aaral. Maraming salamat po.